Wala nga, walang pumapasok na tubig dagat.
Hindi ah.
Hindi.
Hindi mo lang oh. Pag lumaki, papasok.
Tao.
Ayun, tuyo na doon to.
Hindi nga mapasok naman eh. Tinan mo oh.
Da.
Ayun nga oh.
Da, tubig siya.
Papasok na siya oh.
Da mo. Tao. <laughs>
Silipin namin yung ano rito, yung kinukuha namin ng
Why?
tuway o lukan dito sa ano, sa Matibo. Tingnan namin kung may tubig pa yung ilog dito.
Yun. Da na.
Mukhang natuyo kasi dahil sa sobrang init. Ayun oh.
Pasok nga paggabi, pasok.
Da, be.
Wala oh.
Da na.
Tuyo.
Ito.
Ma, ayun nga, pasok na nga.
Walang pumapasok na tubig guys.
Pasok na.
Ah. Ano? Pwede? Pompe.
Sila yung mga kasama ko. Si Vergel, si Jem, si Tantan, tsaka si Tito Roel. May bago tayong kasama, si Jem. Yan. Galing pa ng uh, Valenzuela. Pero ang probinsya niya sa Leyte.
Dito.
Tapos ito si Tantan, anak ni Tito Roel. Dati na rin siya nakasama sa vlog ko.
Ano yung biya?
Wala nga to.
Dapat sibot eh.
Walang tubig.
Kawan na.
Dati kasi guys, yung tubig dito tuloy-tuloy yan.
Ang dami.
Ang problema dahil sa sobrang init ng panahon, natuyo, natuyo na.
Sibat lang eh.
Ito,
Siguro sibat lang eh.
wala nang tubig dito.
Siguro pasok tubig dito.
Hindi na. Sarado na.
Ito yung pag-uwi namin sa pag marami sa hipon dito.
Oo. Oo.
Mapunta ng hipon dyan ah.
Oo. Da na.
Kuha na yung mga lagayan.
Ha?
Wala na nga to.
Da na.
Tuyo na.
Ay, tuyo nga talaga. Pero kagabi pumasok to oh.
Hindi. Ba.
Ewan ko lang dito sa looban kasi doon kami banda nanguha sa may part dito na ano, may tubig din. Doon kami nanguha ng shell.
Ay, tuyo nga no.
Oh.
Tabi-tabi po.
Abi.
Baho.
Abi.
Itong ganito baho talaga. Tunggan.
Oh, di ba? Wala nang tubig.
Abi.
Tuyo talaga.
Diba?
Hindi, mayroon to gatong ano eh.
Da man. Da. Yo. Uy.
Tuyong tuyo.
Napod.
<laughs>
Skupon rin.
Wala rin dito to.
Da man.
Ha?
Wala na.
Hindi. Ito.
Hanggang doon wala nang tubig.
<laughs> Da. Hindi ato to oy. Abit.
Kung napapanood nyo yung ano ko guys, yung vlog ko dati. Itong ilog na to, dating may tubig, ngayon wala na, natuyo.
Da na. Hindi. Da na. Oh, oh.
Sana umulan na para magkatubig ulit dito. Dito kasi kami nanguha ng ano guys, ng makakain, pangulam. Ngayon wala. Wala kami makuha dito. Dahil nga natuyo ang ilog. Hanggang doon wala na. Sayang. Hindi kami makapag-adventure dito guys. Sa dagat na lang tayo babawi. Punta kami ng Bahura sa susunod na mga araw.